Bale tayo po i-harvest uling ng kamote oh. Ano tiyo, nakakapaggasolina ano? Nya uhaw nga naman ay. Inom lang po ng inom ng tubig. <laughs> May yelo ba chong? May yelo.
Ay, ubos na pati.
Ubos na.
Ay, lito man na naman ay.
Ay oo. Doon sa akin ito lalagyan na. Kung ano may rep ko itong maliit. Ah, ang gara. Naay po, ari po. Bale, ari po, kaya na namin pabagsakin at kami ngayon ay nadagdagan. Si Utoy, si GR, si GM. Bale, apat na po kami. 40 na, apat na po. <laughs> Tiyo. Ah, maliliit.
Aray, wala.
Ari yung huli, kahulihan ito, Utoy. Mas maganda ka, nakikita yung maliliit eh. O, dyan yung kahulihan. Ah, pero yung po naman yung hukay oh. Gara. Marami rin po. Oh. 400 plus na po yung nakuha doon sa kabilang side. Pag po kami makakadali dito ng 200 plus uli, 400 sa is. Baka po mga 600 mahigit ang makukuha kilos. Wow. Nakadali ka na naman, Otoy. Kasamang maliit, kasamang malaki, ano, Otoy. Ah, nagdo-drawing ka na naman, ah. Nasaan daw? Yan po ang malalaki, meron din pong maliliit. Yan ay isang punuan lang wari ko, ano, Toy? O dalawa ka, dalawa. Sa iyong palagay.
Hindi nga ako mapalagay ay.
Sa tingin mo.
Hindi ko nga kayang tingnan ay.
<laughs> Ayaw kong tingnan. Ay, sino tayo nagsalita noon?
Si Bayan eh.
Si Bantot.
Si Kamote.
<laughs> Si Bantot.
Si Kamote.
Ah, okay. Sige nga naman na rin, ah.
Baka makaisig variety din to.
Yan, ang gara.
Makaisig din eh.
Gara ano, Toy? Ah, naipuan palamanan, oh. Parang peanut, may palaman. Oh. Ako nag-gloves, <laughs> ah, sakit sa kuko ay. Ayun. Ah, ah. Mag-gloves ka, Toy.
Ako.
<laughs> Marunong pa ano dyan. Yun. Ay, sa Utoy. Ah, mansad. Bale, ari po yung isa, oh, yung pinaka-jumbo hotdog din eh. Ari ito, ating do-drawing, oh. Laka na ray.
Ipinta mo.
Para yun na sa nagdo-drawing, ah, oh.
Ipinta mo. Ay pa.
Naman, kinakalimutan ni GM, aba.
3 months old po ari. Tim, balita. Dali, Tim.
Why you?
Ay, ang galing mo na ngayon sa camera. Dati na may patakbo-takbo pa yan. May patago-tago pa yan. Yeah. Tabi, Tim. Alis! Yeah, ngayon siya nangunguna sa camera.
<laughs>
Ano?
Okay. Are you okay? Are you okay?
Are you okay?
Hukayin natin to.
Kailangan natin yung camera. Wala po tayo stand na maganda.
Tanggalin na natin yung mga binder.
No, ating ano yan. Exhibit natin. Ah.
<laughs>
Balik-balik ka rin si Tim eh. Pag tayo makakahukay sa ano, yung malalaki sa May 15,
Nakakaloko din pag Mayo sing akin si.
manggagawa tayo. Lucban, Lucban Quezon. Yan yung po mga ano. Ah, para singkamas.
Ang ganda kamuti.
<laughs>
<laughs> Parang singkamas din daw.
Oh, ay.
Aw.
Walang malalagas kahit isa. Parang nagdo-drawing lang ah, oh. Sculpture. Ang drawing po namin. Ako marunong mag-ukit ah. Jima. Uukitin ko yan, kurting kamuti, tingnan mo.
Ay.
Tulad na tulad yan. <laughs> Siya.
Pag ganun nagkurting mura ay nasa niyugan na tayo niyan.
<laughs> Paniwala ka ba dun, Chong? Ako marunong mag-ukit. Ukitin ko yung kurting kamuti. Oh. Wow, ay. Sculpture. Oh. Ah, ah. <laughs> Ano, wala na matatanggal na litid. Ah, ah. Isang puno lang po yan. Wala ka nalagot.
Wala.
Kaya, ay paano natanggal?
Iangat mo.
Ah, ah. Nice. O, atras nga ng konti. Pakita natin ari. Ari. Yun, ari po. Lalaki po. Oh. Panalo, laki oh. Pag kinari po naman kalaki ang pagka GM, ganyan kalaki. Ang itlog mo.
Kabak pa lang yan.
<laughs> Hirap, kamak pala daw naman ay tanggap. Ang laki ano, chong. Oh. Ah, ah.
Singkamas at talong.
Talaga ho nakakatuwa.
Swerte po, arlaan po baka ang ano, may mas malaki kata na ako dito. Meron, wala, ito na yung pinakamalaki. Sa buong season po ng tinanim namin, ari yung malaki ngayon dito sa harvest namin ito. Yung pong maliit ay, hindi pa po kita. <laughs> Dapat ako kasi, yung po pinakamaliit naming harvest, ari yan, ito mukha mo lipad din pa ng ano. <laughs> Ala na. Jabli si Jim. Pinakita yung pinakamalaki ay. Pag meron kang 100 ka na rin yung ay. Ay, mahigit naman 1 kilo, 10 bandil. 100 kilo.
Ano isang kilo?
Mahigit 1 kilo ano. Ah, lalaki, kakatuwa naman na yun. Ari isang puno din ano. Ari isang puno, medyo maliliit lang. Ayan po, kaya po pinapakita natin ng ano ari para maka-inspire din. Oh. Kami po ay may mga patay din na kamote na nahukay.
Sobrang kotong puno na to, kaya nangangain na ng kamote.
Ha? Medyo masukal din po.
Nangangain na ng kamote.
Masukal din.
Matamisin.
Matamis.
Bato na isang. Chu!
Hindi mo nga gawain tamad doon. Lugar nun, nakaupo.
Pare ko yung
Kukuha na may tubig. Kuha Jim, ikaw na. Kaya mo ba? Kasi mo ba?
ay usong.
Ha?
Ay, ang buhat.
Hindi ako mabigat.
Hala na. Kuha tang makainom. Mater ah. <laughs>
Puluti kamote.
Masama sa kalusugan yun.
Ari pong plat na rin. 1, 2, 3, 4. 5, 1, 2, 3, 4. 5 nga po, 5. Yan ay yung huli ng tinanim. Parang 2 months old pa lang po yan. Ganito na kalalaki yung laman niya. Oh.
Baldanog. Hindi social ka.
Ano ito? Diretso na.
Hmm.
Hindi na ba kukuha ng GM? Ayaw ni GM. Ano yung malalaki na nga po. Maliliit talaga. Ay ating idadamay na, no?
Babagat din ng malaki-laki.
Ay kailan pa natin huhukayin na rin pag aray susuka lang aray. Ha? Ito'y kasabay na rin, babae. Ano?
Hmm.
Parang ang huli pa.
Nga po itong nga. Yun.
Ay, maliit ito. Kaya pinadoktor.
Parang lang.
Ay,
Papatagalin pa natin isang buwan. Ano kaya?
ay, hindi naman. Hindi pa naman nag-uumpisang.
Ay papatubigan ko na nga po ito ay. O testingin natin patubigan ito isang plat na ito. Kung hindi mabubulok, ano kaya?
Ay, hindi na ka na magkakataro.
Dire-diretso na ano?
Hindi. Kaya delay pa talaga.
Ha?
Delay pa talaga.
Ba naman yung nagpapagay, tuwa-tuwa din ano.
Lungkot na lungkot si GM.
Nakaano na ba ako yun? Hindi pa.
Ha? Ha?
Hindi pa nakaano.
Kasit na?
Nakasana.
Oo.
Hindi quiet. <laughs> O pabibilisin.
Hindi.
Luway-luway. Mapasalsal ay. Meron na rin.
Dalawang buwan na malalaki na rin siya nga. Basta magandang gapang.
Puta na pito ko.
Yun. May aso. Gaglig ka. Yo.
Nasa ka lang kasi sana.
Pamauban ka pa ba, Mama G?
Kalayo lumaban.
Ubanan yung asawa ni GM, ah. Asawa ba yun?
Palali.
Kano ano mo yun?
Oh, yun na ba yun pare? <laughs> Oh, pare.
Yun na yun. Ah.
Maman.
Mauban na ba yun?
<laughs> Wonder pa lang.
Kala si GM.
Wonder ba?
Ha?
Ah, akasyagan.
Wonder nga po.
Kalsiagan.
Saan ba talaga?
Dami mo naman kausapin GM, ah.
Ilan ba kayo? Nililito mo ako ay. Bakit? Eh palali. Sabi ni Chong, kalsyaga naman.
Maganda yung malilito ka. Hindi ka makakasunod.
Aba, ang sundan kita.
Ay kung kita tayo ng inom, hindi kayo maliligaw.
Hindi ayaw mo mag-inom. Yun na sabihin mo. Sasabihin mo na agad, ayaw kita parang kainom.
Very good.
Oh, walang yan, napilitan ka lang pala numisan.
Lalaki na rin po. Oh.
Eh!
Huwag kang bati-bati.
Binabati pa ba?
Hindi, parang lumingon lang. Hindi naman lumingon.
Maganda kami topic ay.
Mabenta naman pa lang.
Anong topic na pare?
Yun na, yung ka-gym na. Pinagbandirahan.
Kaysa tahimik.
Malalaki rin ano ito eh.
Malaki, sa malaki.
<laughs>
May ba maliit pa rin?
2 months?
May ba maliit pa rin?
Kakaunti na. Wala na naman aking kahoy. Layas kang kahoy ka.
Hindi mapirmi. Ano pare?
Laki oh. Ay. Diba? Malamig ng hangin ah.
Paginhawahan maghukay.
Yeah. Putol ng putol eh. Sayang.
Ano ba? Sa sobrang tigas ng lupa.
Oh. 2 months old po. 2 months old kamote. Atin ang hinuhukay, nagawa po ng mababakante na naman aray pagka akong pinalinis ito. Ay, ito na may pasunod laang na ikakahulip. <clears throat> Yan po'y tabindaan, no. May mga dumadaan po.
Sasanay. Sobrang grabe. Ang salbahe.
Marupok.
Boss, magkano ang kilo ng kamote?
Pang ano po, pang maramihan po ba?
Kaunti lang, boss. Parang...
Hayo! Dito nakakagat. Hayo! Hayo! Galit yung aso. Psst. Po.
Hindi, may pa naman yung tanong hindi na.
Hayo! Mga ilang kilo po ba kuya?
Magkano ba kilo?
30 na lang. Hayo! Ilang kilo po ba niyo kukuha?
Mga ganyan lang.
Ay, ito ba?
Kainin lang ako ng bata.
Wala lang po kami plastic.
Yun lang.
May plastic ka po ba? Chong, may plastic ka po. Bibigyan, susulit daw ka rin.
Ay, wala ko pa. Mamaya titingin tayo dun.
Ha? Ay, hindi. Nasaan nga ba ang plastic? Saglit lang ho.
Panlabon, babagkatin kaya.
Oh, ay, naku. Butas. Nabutas na.
Ay, hirang
Dini na po, dini na.
Tapos ay. Aray ko. Sakit na ang paa, maga. Natusod na natin dito.
Dini na, ano, pwede na po dini. Ano. Ari, karkula na lang ho.
Maganda kartula at sobra.
Oo, sigurado. Huwag lang paanohan at may patong sa 30 yung malalaki.
Kasi kahit pala kahit mga panlabon lang.
Oh.
Dala ko ng 5 sako, di meron akong...
Abot na rin, may pasobra na. Salamat po.
Ay, dala pa.
Humabol yung aso, eh, nangahabol nga yan. Eh. <laughs> Salamat kuya.
Ah, thank you.
60. Ayos na, may pangmerinda na. Nakabinta na po kami. Oh.
Yeah.
Buena mano.
Magaling bumundag tayo, no?
Ay, upakan. Mangangagat yung aso, ano to eh.
Nakakagat na.
Oo nga, muntik nang kumagat. Eh, lumapit naman ay. Yun po ang iniiwasan ko, yung bigla bang pasok dito, tapos andyan naman yung aso. Muntik pang makagat si kuya. Yung amo po niya, pagka may sama-sama ay, naku. Pag iba, umasa ka. Aso lang ang malakas. <laughs> Malakas kumagat. Sila din ito. Aso lang ang sakalam. Aso lang ang saklaw. Up, up, up.
Ito lang ang may sakmal.
Kabayo din tayo.
Pantay nga. Muntik na eh.
Muntik na ay.
Galit na pati yung isa. Labas ang balukag ay.
Sitim nga ay, susugod na. Ba't may kailan dito?
Pumasok ba naman?
Kita mo nagbabantay yung apat ng camera.
Akala ko mga yung dog.
Ah?
Binabantayan yung camera ng apat.
Chu!
Eh pare.
Ha? Itatas na ba?
Aba. Bigat ano? Yan, kikinis po naman ay. Oh. Ano ito, itataas rin yan?
Oh, lagyan mo pa niyan.
Hindi na rin, masyado mabigat. Babalik na lang. Kaya mo ba?
Oh, okay, lagyan mo. Yung parang kubong kahapon.
Sabit yun si pare.
Ah, dumaan eh <laughs> sa sitawan, no. Ayos na pa kaya yan. Pugo na yan, no. Tataas.
Ah. Sabit naman ako pagpatay.
Oo. Nalagitik. Maganda po naman ang harvest natin ngayon. Parang gate po ay ano, 30 to 35 yung good. Yung sumunod po ay 20 to 25. Tapos yung reject ay 10 to 15. Bali tayo po ay sa klase pa yung lima papatayo. Wow.